Uh, good afternoon, sir. Uh, Secretary General Marbil and General Torre. Sec, can you give us uh, detail lang kung paano ba talaga yung nangyaring pagsuko ni Pastor?
Ang ating uh, walang <laughs> walang tulog, walang pahinga, ang matapang po nating ground commander doon, si General Torre. General?
Sir, as for uh, on my part, I would like to express gratitude, sir, sa leadership ng P N P, the D I L G, and of course the President for the trust given to us and most especially the support. And at this juncture, sir, gusto ko ring i-acknowledge ang mga kasama ko, ang mga ground, sub-ground commanders ko na nandiyan ngayon sa harap natin at nasa palipaligid lang. Still faceless and nameless people na nagtrabaho para ma-achieve natin ang mission na ito, sir. Maraming salamat, sir. Until last night, I was not authorized to speak about it. So sa ngayon, at andito na ang ating Chief P N P and D I L G Secretary giving me the authority now to tell. Doon talaga sa Bible School. Okay? Sa Bible School, ang formal name noon is A C Q College of Ministry. At yun ay aming nasurround na for the past how many days. Pangatlong hearing, sa he- Senate hearing nung Friday, pinakita ko na yung floor plan kasi ayaw nga kaming bigyan ng, ng O B O ng Davao City, Office of the Building Official, for whatever reason. Hindi ko na question. So ayaw nilang ipakita. So lahat kasi ng mga rooms ng mga buildings, first day inikot namin, ikot. Kasi hindi kami makakuha ng floor plan. So ikot. Punta sa aming, ito, operational matters na to. Ganun lang gagawin din naman namin sa future to pag nagkataon. Na tinignan namin so that we can have a sketch of the whole layout ng mga building. So nakita na namin, na intindihan na namin, and then on Friday, nung Senate hearing, pinakita na namin. And then sinabi nga ni Senator, ng senators doon na ito na nga. Lahat, although siyempre, sinabi namin ang lahat ng aming alam ng mga buildings para hindi naman ma, baka akala niya. Pero to some extent, na nalalaman at nalalaman nila, nararamdaman nila. So, Saturday morning, after ng Senate hearing, major build-up, alam na nila na sukol na sila dun sa College of Ministry. So, pinaligiran namin at siniguro namin wala makalabas. Dapat ang assault is uh, one o'clock nung Saturday. But uh, dinifer namin in deference to the bar. May klase kasi ang, may bar ops kasi ang J M C. Sige sir, pagbigyan kita, sabi ko sa abogado. Next morning, sabi ko, nakita na nila, nagtatanong, bakit ang daming pulis? O, ito na. Meron kaming naka-recording, narinig nila yon. Mga taga K O J C, hahanapin na namin si Pastor, si Pastor Quiboloy our way. Because for two weeks, it's always your way.
O sabi sa amin dito sa Senate hearing, lahat ng papasok ay hindi dapat na walang armas. So armado, SWAT, S A F ang ilalagay namin. So I placed all the five hundred SWAT, five hundred S A F on that building and five hundred R M F B SWAT in the J M C. Simultaneous. So, nakita nila yung build-up na yun eh. So, alas diyes, nakarinig na kami ng feelers. So, tumawag ang National Headquarters dahil high level ang nagiging feelers, ang negotiations. So, sige sir, i-hold ko hanggang alauna. Alauna, ang, ang alauna ko na, na, na assault is hold natin hanggang alas tres. So, yun. Uh, uh, other sets of uh, things uh, transpired sa negotiations na until na makarating na nga ang eroplano, pinasakay namin sa eroplano, pinalipad papuntang Manila. Natapos ang ang in the middle of the, all those things, talagang may duda rin kami na baka kami ay being taken for a ride. Dahil una, yung mga yung mga other circumstances na parang hindi pa confirm. Like schedule ng eroplano, nasaan ang eroplano, mga ganon. Every time, makikita nyo sa mga videos, sa mga feeds ng mga independent media, kasi nagpapasok na ng independent media for the first time ang K O J C. Dahil alam nila na hindi na kaya ng S M N I ang kanilang propaganda at ito ay totohanan na, magkakasakitan pag nagkataon. So, pumasok and then makikita nyo na alas tres, two forty-five actually, tumayo na lahat, ready for assault. So, nakarinig naman ako ng tawag, sandali, sandali lang, pakihintay lang. At uh, tinatapos na lang. Walang eroplano, wala akong nakikitang eroplano rito. In thirty minutes, pag wala kang eroplano maipakita sa akin or kahit na uh, flight directive or whatever ng kung anumang plane, tutuloy ang assault ng alas tres kinse. Pagbibigyan ko ito, alas tres kinse, another fifteen minutes. So, nare- na-receive ko yung confirmation ng eroplano. Ngayon, dapat alas sais darating. So, pinaready ko five thirty. O sige, five thirty. Ready. Tayo na naman ng mga tao, nakikita nyo yun eh. Nakikita ng mga local reporters nyo yun. Ito naman, ready na naman ang mga polis. Ready for assault. fifteen minutes before, ready for assault. Na kami sa, nag-transition na kami sa prisoner transport. Dahil I really demanded that thirty minutes before the the landing of the plane, dapat makita na siya ng aking tao. So, sige, I'll send a representative. And that was uh, one high-ranking officer together with my other command group na nandito. Nakakita, I just don't know if they want to be identified. So, nang makita na, medyo, medyo kalmante na kami. Kaya, prisoner transport, nakita nyo, uh, nilid ng Abseo na patrol car ang convoy at paglabas ng hangar, dahil ayokong dumaan sila sa main road. Hindi tayo pwedeng dumaan sa main road. Dito kayo sa loob ng airport, bubuksan natin. And then, Everything uh, just fell into place and uh, ito nga, na-resolve ng peacefully and uh, successfully. Thank you.
Palabasin mo na si uh, Pastor Apollo Quiboloy at ang kanyang mga kasama. Pakibasa na lang isa-isa kung sino yung mga kasama niya. Paki-enumerate na lang, please.
Pastor Apollo C. Quiboloy, Jacqueline Roy, Crescente Canada alias Enteng, Ingrid Canada, and Sylvia Cemañes.
Okay? Okay na po. Pakilabas na lang, Jim, please. Thank you.
Thank you very much. Balik na, sir. Balik.
Um, as uh, the Secretary have said, eh yung pagsuko, formality na lang yun because at the end of the day, the whether he likes it or not, the end result will ultimately be the same. So maybe he just chose the path na feeling niya ay mas magaan para sa kanya. And on our part naman, uh, mas gusto naman natin na wala nang masaktan pang additional. So our one P M assault deadline ay in-extend ko ng konti. In-extend namin ni General Marbil ng konti para pagbigyan ang mga request nila na sila ay uh, lalabas na lang ng kusa. Kaya nakita naman namin na lalabas nga naman, uh, mga kondisyon nila ay tinignan naman, naman namin na doable. So pinagbigyan na lang para to save uh, blood, tears and sweat, further blood, tears and sweat dahil napakarami na for the past two weeks na talagang ang hirap na ating mga kapulisan. So ang ending na lang namin is, uh, sige, gusto niyo sumakay sa aeroplano, pasasakay namin kayo sa isang government plane papuntang Manila. So that's what happened. Because kung hindi nila ginawa yun, ganun din, sasakay din sila, baka Not in that uh, manner na sasakay sa plane, but uh, they really have no options whatsoever. Nung time na ibinigay na ng gobyerno, nang binigyan, binigyan na kami ng go signal ni General Marbil at ni General ni S I L G na tapusin na ang ang tapusin na ang standoff, because I see it as a standoff kasi alam na namin kung nasan siya eh. Alam niya rin na nandiyan kami. So naglolokohan na lang tayo dyan sa mga searchers na yan. Pinagbibigyan namin until nang makita niyo sa Senate hearing, mapresenta sa publiko para hindi na magbago ang narrative if ever na may mangyari. So na-realize nila siguro na since the public already knows what is the real narrative inside, na ang mga pulis para makapasok dun sa kanyang hideout ay uh, kinakapkapan pa. And uh, with the Senate uh, investigating panel mismo ang nagsabi na na this is what we should do, eh, yun ang ginawa namin. So na-realize sila, big blunder. Talagang, kung ako lang ha, don't uh, take it against me, but uh, it's really, for my part, ay uh, talagang inihulog na siya ng ating, on my part, talagang mahal tayo ng Panginoon, mahal kami ng Panginoon. Kaming mga pulis ay mahal ng Diyos. Hindi na nagkaroon ng ganong kaguluhan pa na mag-endanger pa sa maraming mga tao. Na-resolve ito on our favor. Yun lang.